Buenos dias, damas y
Buenos dias.
caballeros. As we stated in our vlog last night, mukhang totoo nga mauwi sa pag-file ng mga kaso ang kampo ni Korina Sanchez. Of course, alam naman natin, asawa ni former DILG Secretary and presidential candidate Mar Roxas, at itong kampo ni Vico Sotto na galing rin sa family of powerful politicians and entertainers. So ngayon na sinabi ng kampo ni Korina Sanchez that they are planning to file or binalaan nila itong si Vico Sotto na kakasuhan nila ito ng cyber libel at siguro kung ang damage diyan hihingi nila, baka it could reach hundreds of millions kung matuloy nga itong kasong ito. So this will be one of the biggest challenges yet kay Mayor Vico na nag-survive yung atake at political challenge ng Discaya family, especially si Sarah Discaya, yung multi-billionaire head ng Timothy, St. Timothy Construction at Alpha Omega Construction Company na dalawa sa kumpanya na nasama sa lista ni President Bongbong Marcos na nakakuha ng 100 mostly ghost projects all over the country. At ito nga ang mga projects na tinatarget ni President Bongbong Marcos at dalawang projects na nakita niya, isa sa Bulacan at isa sa Iloilo, na ininspeksyonan niya na talagang ay either substandard or ghost project. So, ironically, ha, hindi naman dininay ng kampo ni Korina Sanchez na nakatanggap sila ng advertisement or sponsors fee. Pero ang station daw nila o maybe ABS-CBN, ha? Wala daw kinalaman dito si Korina Sanchez. Kumbaga, station ang nag-negotiate para gumawa ng tawag diyan parang human interest story feature. Hindi naman kasi ito news eh. Hindi strictly news. Human interest feature in exchange for sponsorship fee. Yan, ha? Siyempre, hindi naman yan pareho sa vlogcaster na libre. <laughs> 10 million, ha? Hindi naman daw 10 million, ha? Yun. At lumabas na ng press statement itong Rated Korina and Korina Interviews. Kwan yata ito either sa ABS-CBN or vlog ni Korina, no? At sinabi na kwan naman daw, ha? Meron naman daw talagang ganito mga fee pero hindi daw ganito kalaki. Ha? At nagalit rin sila na tinawag na irresponsible si Korina. Ah, sabi pa nga ng statement, to insinuate that our show is irresponsible in that we only air what is paid for is slanderous. Yun, slander. Pwede kasuhan si Vico Sotto dito for cyber libel and slander. Ah? At sabi pa dito sa statement nila, yung shows daw nila, they follow strict standards in storytelling and production. At yung track record daw ni Korina at mga awards niya can speak for her credibility. At sabi rin nila, mga features daw, like life stories, not investigative reports, ay kwan daw naman na Acceptable kwan naman yung kumbaga these are stories na ginagawa naman talaga ng mga journalista at hindi pwede ito tawagin na parang promotion for certain persons kasi parang ang basis ng ang kwan ata nila dito, ang objective ng show nila is to show yung rags to riches. Ha? Pagnanakaw to <laughs> riches. Pagnanakaw to riches sa life ng mga Discaya. Ah? And sabi pa dito, in the case of Sarah and Curly, ito palang pangalan ng asawa, Curly Discaya interview, their rags to riches story is their story. Ha? At sabi nila, si Korina Sanchez daw ay nalaman ukol dito sa political plans ni Discaya during the taping na lang. Ha? Pero dito naman na, tayo naman fair na fair lang tayo. Medyo matagal na ata na bago pa tumakbo, matagal na ata nagpapahiwatig ng mga Discaya na isa-challenge nila si Vico Sotto. Kasi ang dami nga nila problema kay Vico Sotto, kasama na dito yung pinasara yung construction company, construction projects nila dahil hindi sila nagbabayad ng tax sa Pasig City Government. At nag-clarify pa rin yung kampo ni Korina, kung meron daw bayad na sa show ay para sa advertisement ito at handled by the network. So in this case, maybe ABS-CBN, ha? Hindi ako medyo up to date sa mga TV shows. Baka ABS-CBN yung baka yung habang wala pa sila kasi hindi pa sila nakabalik sa ere, ha? Sabi ni Nel sa Net 25 lumabas. Nag-search ko sa YouTube, Net 25 ang lumabas. O sabi rin ni John NR Season, wala na sa ABS-CBN si Coring, ABS-CBN si Coring. Either sa Net 25 or sa Bright Light Production. Oy, thank you ah. Thank you for that. Sorry. ABS-CBN, hindi ko alam eh. Medyo hindi na rin ako up to date sa mga shows ni Korina. Dati alam ko lang sa ABS-CBN. Ah?
At irresponsible daw at yun daw yung ang network daw. So in this case, sabihin natin na baka yung Net25 or Bright Light Productions at one daw, meron daw mga official receipt. So sana ipakita yung official receipt kasi sinasabi na nila ngayon irresponsible itong claim ni Vico Sotto na umabot ng 10 million ang bayad sa show ni Korina, na ang tawag ay Rated Korina and Korina Interviews. So at sabi nila irresponsible daw itong ginawa ni Vico. So sana tulungan na lang ng production company ni unless iwanan nila itong resibo para ilabas na lang nila ito sa kaso. Pero it will help Korina kung ilabas ng either Bright Light or Net25 yung actual advertisement placement, kung umabot ba ng 10 million o hindi. At dahil sabi nga nila irresponsible ito. Dagdag, sabi pa nila sa statement, as your malice is posted on Facebook and publicly besmirches the reputation of Miss Sanchez, this clearly constitutes cyber libel. Ha? So hindi nila humihingi ng apology kay Vico Sotto. Sinasabi lang nila na since nasira ang reputasyon ni Miss Coring, ha, pwede siya kasuhan ng cyber libel kasi pasok ito sa cyber libel law violation. Ha? Dagdag pa nila, only someone of inferior intellect and juvenile reasoning, if not someone utterly deluded and unchristian, would publicly make such conclusions. Grabe to. Ito rin, <laughs> pwede rin ito libelous. Pwede rin ito libelous, ha? Although ang gumawa nito, mga behind sa show ni Korina. Hindi naman si Korina mismo. Sabi nila, <laughs> pero pwede rin siyempre balikan si Korina since mga staff sila ni Korina. So sinabi, isang tao lang with inferior intellect or bobo, tanga, stupido, at may juvenile reasoning or parang batang isip, isang tao lang na tanga at batang isip at unchristian o hindi Kristiyano, ha, would publicly make such conclusion. So, isang tao lang na tanga at batang isip at hindi Kristiyano ang pwede gumawa ng ganitong klaseng akusasyon. Ha? At sabi pa nga nila, eh, kahit na-interview nila itong si Discaya, ha, kuwa naman, na gumawa naman sila ng effort para interviewin si Vico Sotto. Ha? At pinadaan pa nga ito through his mother, si actress Connie Reyes. Ha? At sabi rin nila, lahat daw ng mga political interviews ay inalis na. So, <laughs> kakatuwa ito ha. Medyo may pagkabobo rin pala yung mga problema kasi ito mga lawyer minsan kung nakikialam sa mga communication and propaganda issue na sumasablay rin kasi for sure lawyer ang gumawa nito ni Korina. Okay, sabi nila hindi daw related sa politika. At nalaman lang daw ni Korina na tatakbo pala ang mga Discaya after the doon lang sa show nalaman sa taping na tatakbo pala mga Discaya. Pero sabi rin nila lahat ng mga political interviews ay tinanggal nila. So inaamin na nila na it was always considered as a political interview. Ha? Kasi sinabi nga natin hindi yun pwede rags to riches lang. Kasi matagal na alam diyan sa Pasig na tatakbo talaga siya politika. At yun na nga sinasabi ni Vico Sotto, hindi ba kayo nagsususpecha na nilapitan kayo, inoferan kayo ng 10 million? Ganun ang pinost ni Vico Sotto. Hindi ba kayo nagkaroon ng deep suspicion na dahil inoferan kayo ng 10 million, meron na ulterior motive itong mga Discaya? Yun, ha. Although, well, siguro hindi rin wala rin tulong, wala rin media advisor or PR advisor itong mga Discaya. Estupido rin yun na igawa ng show, ha? Ipakita yung bahay at mga 40 kotse nila na may mga Rolls Royce pa. Ipa-play natin yan later on na may mga Rolls Royce pa. Sa next show pala, sa next show. Kasi hinahanap pa natin yung mga video na hindi tayo <laughs> copyright. So, Kwan naman na <laughs> kung ako yan, bakit sa bahay nag-shooting? Bakit nagpakita yung yaman? Sana nagpa-shooting sa isang squatter area na nagbibigay sila ng mga school bags. Ganon. Or bumibisita sila sa mga ospital, ha? Bakit sa bahay? Bakit pinakita yung mga kotse? Ngayon, yung kayabangan nila napadiin pa sa kanila tuloy. Ha? Kung ako yung PR <laughs> nila, in-advise ko, wag na wag natin gawin yan. Ha? Tingnan nyo nga, kahit si Kwan nga, si Pulong Duterte, parang palasyo daw ang bahay, hindi nga nagpapapasok o nagpapapicture sa loob ng bahay kahit ang laki-laki ng swimming pool, kahit si Honeylet Avanceña na hindi pinapakita yung tunay na bahay. Until nakulong si Duterte, yung pa rin props na bahay, yung kunwari ba, tinitirhan nila na maliit na yung na middle class na bahay na tinatawag ni Harry Roque na bahay kalapati sa liit, yung pa rin ang pinapakita. Kumbaga, <laughs> hindi, kahit nga puwera si Manny Pacquiao, siyempre alam naman lahat na galing ang pera niya sa boxing. Pero yung mga galing sa nakaw ang pera, lalo na itong mga Discaya, inamin nila galing sa DPWH ang pera nila. Sana hindi ito pinakita, hindi sa bahay, kundi pinakita doon yung na bumibisita sila sa mga cancer patients dyan sa anuman public hospital dyan sa Pasig. <laughs> Isa rin mga bobo itong mga taong to. So, sabi pa, dagdag pa ng mga staff ni Korina, ha? Mr. Mayor, just because you won your seat of public trust, this does not put you in a position of authority over editorial prerogative, nor does it give you license to cast doubt against the integrity of seasoned journalists. To cast doubt, wrong grammar ata, to cast doubt on the integrity of seasoned journalists. Ha? Yun. Sabi nila, dahil kahit ni-recognize nila yung free speech, dapat thoughtful restraint that benefits truth and fairness must prevail. Yan.
<laughs> So wag daw pakialaman yung editorial prerogative nila kasi si Vico Sotto sinabi naman na parang anong klaseng mga journalista ito? Nagpapabayad sa mga politiko. <laughs> So nakakatuwa kasi kahit sa media community namin, hati-hati yung mga marami rin umuupak, mga journalista. Maraming umuupak kay <laughs> Sara, kasi yun nga, lalo na ngayon na nasa public scrutiny itong mga Discaya. So tingnan natin ano pang mga developments dito at anong sagot ni Vico Sotto. At alamin natin kung ang hinanakit kasi ni Vico Sotto na gamit ng pera ng mga ito, yun nga, kasama na pambayad sa mga journalista, gamit ang pera, muntik na siya tinanggal. Sabi niya kung mahinang kandidato yung tumakbo, eh di wala na, parang nabili na, na succeed na sila to buy, <laughs> ha, to buy yung mayoral post sa Pasig, yun, ha. Parang mga Pacman ito eh, pero yun, they made a mistake in fighting Vico Sotto. So, hindi rin naman natin nakikita ito political play for 2028 kasi hindi pa eligible si Vico tumakbo for president in 2028. Okay. At sabi niya, hindi na siya tatakbo any position. So, yun ha. So, titingnan natin where this political development will lead. Okay? So, hanggang dito na muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.